Salpukan na ng magagaling dito sa Barangay Singko Panalo.
Barangay 5, Panalo!
Ayan na nga, tatlong players pa ang natitira. Kaya ituloy na natin ang kabahan dito sa Saan Ka Pa?
Saan ka pa? Nakapiring na ang ating mga players. Ngayon, ang susunod nilang hahanapin ay pencil case.
Aba, mahirap-hirap to.
Yan.
Simulan na natin.
Matigas na pencil case. Ngayon, kapag ready na kayo, barang game na! 1, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Oh.
Ate, diretso lang.
Pencil case! Pencil case!
Diretso, ate, diretso. Diretso lang, ate. Ate, diretso ka lang. Pakinggan mo ko.
Pencil case ang hinahanap.
Okay.
Diretso!
Kanan, kanan.
Yan! Nasa harapan mo na!
Kanan, kanan. Kapa, kapa.
Nasa tuhod mo!
Kanan.
Yun! Yun! Ayun, oh!
Ano na?
Oy. Nakakuha ng isa.
Isa na lang.
Ate, sa likod, sa likod.
Sa likod ninyo! Sa likod ninyo!
Nasa likod ninyo yung dalawa.
Nasa likod yung dalawa!
Okay, oh, diretso ka. Ate, kaliwa, ate, kaliwa.
Kaliwa!
Kaliwa, kanan.
Diretso. Ya, kapa, kapa lang.
Ayan na!
Ayan na, malapit na. Oh!
And we have a winner.
We have a winner. Grabe, parehas nasa likod nila eh.
Lara. Malapit na, Lara. Oo, parehas na. Nagkatagpo kayo eh. Nagkataon, nagkatagpo. Dito ka, Lara. Nagkataon, nagkatagpo. Ngunit hindi pinalad si Lara. Lara, what happened? Ano nangyari? Ba't ka naunahan?
Ano nangyari?
Nalito po, nalito ako.
Nalito ka rin sa mga boses.
Sa mga boses.
Mga boses.
Magkakamukha yung boses.
Sigurado ka bang yung mga boses na yun ay totoo? Baka naman nasa isip mo lang yon.
Baka po.
Baka naman, oo.
Basta boses ni Kap Al at ni Boogie, wag mo susundan.
Huwag kang magtitiwala doon.
Pero itong dalawang boses na to, sundan mo lang dahil may papremyo ka kay Queen at
Yan.
Yes.
SKK.
Yon.
Yes, Lara! Dito muna tayo at sure na sure kami na hindi ka malilito dito dahil may papremyo si Queen para sa'yo. Correct, Lara, patingin nga ng palad mo. Nakikita ko na iyong kapalaran ay magkakaroon ka ng pera na 1,000, 2,000, and 3,000 pesos!
Thank you po. Thank you.
Mga Kags, sa inyo na!
Sino sa natitirang dalawa ang tutuloy sa jackpot round? Magkakaalaman na sa pagbabalik ng Barangay Singko Panalo!
Barangay 5.